Importante yung presence talaga online, ano? Papaano mo, um, papaano mo i uh, papakilala ang sarili mo? Ano ba magandang gamiting platform? Ang Facebook ba or ang LinkedIn ba? Lalo na ah, ipapakita mo na ito ang magagawa ko as a bookkeeper at anong pwede mong content kung ah, yan ay Facebook or LinkedIn, ah, Miss Lani?
Yeah, so ang ganda ng tanong mo, saan ba ako, ah, social media platform pupunta? So babalik uli yung tanong sa kanila, ano bang market ang gusto mong i-serve? Kasi karamihan ng mga e-commerce nasa TikTok saka sa I G. Kung gusto nila ang e-commerce, dun sila. Yung mga, ah, professional like mga C P A firm, accounting firm, lawyers, nasa LinkedIn. Ayan. Sa Facebook, yan yung mga social media, mga web design, yan marami sa Facebook. Siguro I suggest, ah, pili siya ng tatlong market na malapit sa puso niya and then dun niya pag, ah, paghusayan or yun yung gawin niyang, ah, offer. Yun. So, mag-post siya daily ng mga, kunwari, e-commerce or real estate or SaaS business. O, yan, mag-post siya daily about that. What are the top three problems ng mga, ah, online e-commerce business? O, yun. So, post lang siya through ChatGPT and Canva. Siguro, I think, simple lang yun kahit newbie. O, kung, kung hirap ka doon, edi sa PowerPoint or doon sa computer mo.
Hmm.
Gawa ka lang. Ayan. Ang mabenta sa online, yung mga contents, lalo sa niche na, sa field namin sa accounting is yung mga tips, ayan, infographics, yung mga tips, cheat sheets, accounting, yan yung mga mabenta.
Yes. Hmm.